Aktibong nakibahagi ang MMDA sa proyektong Kapit Bisig para sa Ilog Pasig, alinsunod sa adhikain ng administrasyon na makagawa ng pagbabago at malinis ang mga estero malapit sa Malacañang sa first 100 days na pagkakaupo ni Pangulong Noynoy Aquino. Kaugnay nito, sama-samang tinungo ng mga personalidad mula sa pamahalaan at pribadong sektor ang Estero de Paco at Estero de San Miguel na kasalukuyang sumasailalim sa cleanup drive. Inihayag naman ni MMDA Chairman Francis Tolentino na sa pagbabalikatan ng bawat private at public sector na nakaisa rito ay magiging tuloy-tuloy ang pag-usad ng naturang proyekto.
Balangkasin na po kung ano-ano yung aming mga gawain, ano yung gagawin ng DPWH, MMDA, DENR, at maging ng Lungsod ng Manila at ng pribadong sektor. So, kagaya po ng sinabi ni Secretary Pa, ito po'y tuloy-tuloy.
Hindi naging hadlang ang malakas na ulan upang maglingkod serbisyo ang MMDA sa pangunguna ng MMDA Chief. Layunin ng proyektong Kapit Bisig para sa Ilog Pasig na mapangalagaan ang kalikasan at kapakanan ng mga mamamayan. R. Vargas, MMDA News, tagasulong ng Metro.